Dami nila. Sa Kodra, unang video na may ibon sa Kodra yon. Ngayon dito sa Dubai. Ayun yan. Kaya lang paggabi kasi hindi namin ipapakita sa inyo dahil gabi na eh. Ngayon lang kami nag-ride na umaga, makikita nyo na. Papunta naman kami doon. Para sa tropa. Ride out sa Bolsinarap. Hi guys, dito kami sa Tagpuan. Saldi boy. Aywan, shout out sa live. So, mga bike. Dito kami ngayon sa Tagpuan. <laughs> Venezuela.
Arman.
Alright guys, dito kami ngayon sa fish market na
Nagsuguran sila eh. Ay, doon siya nadali.
Papi Saldi boy. Oh. Welo.
Eh, muna ang tubig.
Bango.
May
Oh, mga tropa
Guys.
tubig ka ba?
ni Tanggol dyan. Shout out.
Repeat muna tayo tubig.
<laughs> Shout out.
Doon na sa may kanal.
Sa kanal na lang ito. Paalis na kami.
Sa may ano, may kinukuha tayo doon ah.
What's up guys? Yan. Tingnan niyo yung kanal. Ngayon, may bibidyo ko siya ng maaga. Maaga yung daan namin dito. Ayan. Doon yung mga tropa. What's up guys? Dito kami ngayon ulit sa maraming parking na yate. Ayan ah. Mamimili na kayo kung gusto nyo yate dyan. Ayan ah. Sulit. Biyahe namin ngayon. Bolsinarap to D3. Okay. Saldi boy, tong. Mamili na kayo dyan. Saan yung gusto sumakay? <laughs> Oh, Rolex, maganda. Sa pangalan pa lang, panalo na eh. <laughs> Pampamilya yon. Madaral lang yung road bike dito bumibiyahe. Ano? Guys, nakita na sa mga video kung ang gabi na kami dumadaan. Ito na yung ngayon. Ngayon, nag-ride kami ng tanghali para makita nyo rin yung buwan niya. Ano, ito, nangunguha ng basura yan. Lahat yung basura ng pinagkukupulot niyan. Ano, tropa, Antong, Noel, Ebs, si Saldi Boy. Ayan, makita nyo rin yan. Dito kami nagpaggabi. Yung tinatawag namin D3. Ang dulo nito, yung Flamingo. Yan. Si Arot sa wala. Always si Arot sa wala. Tropang dry dock. Tropang Tanggol, always shout out yan. Active lagi na ngayon yan. Shout out. Guys, yan ang tropa. Oh. Paggabi, pinakita niyo yung video ko. Tanggol, oh. Dalas kami dumadaan dito paggabi. Hindi na rin nakita ngayon. Makakita nyo na. Ayan, oh. Doon kami galing. Yun. Punta yan doon sa dulo. Ayun, oh. Punta yan doon.
Sila. Doon ako na sa Liwoy. Dahil nabibitin daw siya. Shoutout sa wala. XM Community. Tropang Nasty. Shoutout sa inyo. Oh, guys, dito kami sa Flamingo na. Papasok na. Ngayon makita nyo na maayos dahil maaga na. Sa nag-request dyan, oh, ito na. Dati kasi sabi madilim. Kasi gabi nga kami nag-ride dito. Ngayon kitang-kita nyo na. Pero pag nag-high tide dyan, maganda kasi may tubig. Pag nag-high tide siya. Guys, ito yung loob ng ano, flamingo. Wala pang tubig eh. Pero pag nag-high tide dyan, maraming tubig yan, tsaka maraming ibon. Ayan o. Ayan sila oh. Kita nyo, konti pa lang yan eh. Guys, pasok tayo yan sa ano. Dito ang daan ng papunta doon sa mga flamingo, mga ibon. Kaya lang, bawal na dito kapag lumabas pagdating lang doon. Ayan guys, papasok tayo dito sa Flamingo Hide. Ayan sila oh. Dati nakita nyo, doon sa kontra lang. Yung pinakita ko sa inyo na daming flamingo. Flamingo, ngayon. Dito. Di lang namin kasi na ipapakita nung lagi namin ride dito. Alam nyo kung bakit. Gabi na kasi, hindi sila nakakita ngayon. Pero pag nag-high tide dyan, dami nila. Pinapakain nila yan. Bye. Ano yan. Kaya lang pag gabi kasi hindi namin na ipapakita sa inyo dahil gabi na eh. Ngayon lang kami nag-ride na umaga, makakita nyo na. Ay lang, dito kami sa loob. Bawal lang yun dito.